Nakakatuwa naman talaga itong aming money tree oh. Malaking bagay talaga ito nandito sa loob ng aming bakuran. Nung lumipat kami dito sa aming bahay, nakalagay lang yan sa paso. Maliit lang yan na nasa paso, tapos naisipan kong ilipat diyan sa lupa. At nung mailipat ko nga dyan ay lumaki na siya ng lumaki at tumaas na ng tumaas. Yumayabong din siya. Pagkakayabong niya ay binabawasan lang ang mga sanga-sanga niyan tapos tumutubo na uli at yumayabong na ulit. Malaking bagay naman talaga yan diyan sa amin. At kapag mainit ay pumunta ka lang sa ilalim niyan at umupo ka at magpahangin, malalamigan ka na. Bumubunga din nga po pala yan ng madami. At bigla na lang bumabagsak ang mga bunga niyan tapos nabibiyak. Tapos yung loob may mga buto, yan gaya nito, yan yung mga buto na nasa loob niyan. Ang sabi ng iba ay pwede daw po yung kainin pero ako hindi ko tinatry na matikman yan. Tiningnan ko lang talaga kung anong laman niyan sa loob at ganyan pala yung hitsura ng laman niyan sa loob. Pero napapanood ko din doon sa ibang content creator na kinakain talaga nila yan. Iniihaw nila yung buto na yan tapos binabalatan nila at kinakain nila. At ang sabi nga po nila ay masarap.